What's up mga Lodi? So nandito tayo ngayon sa Bantayan Park. So uh, sobrang ganda. Syempre tingnan natin yung latest dito, latest updates kung ano ba talaga ngayon yung mga ganap, ano yung mga bago, uh, ano yung mga gagawin. Syempre malapit na yung February fourteen, di ba?
Yeah, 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 yeah.
Malapit na yung Valentine. So abangan natin yung iba. <laughs> Abangan natin kasi wala kayong ganun. So, hindi, hindi.
Ah, sige, abangan muna natin guys.
Ayan, tingnan natin bago natin pakita natin yung ano, pakita natin yung uh, yung background natin syempre kasi nakikita naman sa likuran, di ba?
Ito guys.
Malapit tayo sa ano to, ano, dagat.
Eh, dagat, dagat.
Dagat, ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Yung likod namin sa dagat, tabing dagat, kaya maraming pupunta dito na mga nagde-date. Ang ganda kasi ng ano, ang ganda ng view.
Yeah.
Ayan. Yan, malapit sa dagat. Ikot ko muna ng konti. Yan, yan, yan yung kasama ko, nagsumasayaw na ngayon. So, uh, isa siya sa taong walang hiya. Ay, walang hiya, hindi, hindi pala. So, let's go, let's go, let's go!
Siyempre, ah, makita natin, di ba, na ano, na nandito sila katambay, tsaka ah, ano yung maganda dito sa Bantayan ngayon? Yung view, di ba? View tsaka ano pa? Ay, kainan.
May mga pagkain daw.
Oh, may pagkain daw, yon, yun, the best.
Yan ang the best sa Bantayan.
Oh.
Hindi ka magugutom talaga.
Siyempre, ah, nakita namin sila dito nakatambay. So, tanong natin yung pangalan nila. Ano yung pangalan mo? Ayun, si John Lloyd. John Lloyd, ano? Ayun, Borromeo. So, John Lloyd Borromeo, tsaka yung asawa mo.
Borromeo. Ikaw, sir? Charlie Martinez.
Ayun, Charlie Martinez Junior So, thank you, thank you sa inyo sa pagbigay ng ano, yung, di ba, yung idea dito sa Bantayan Park.
Ayan! Ay, ay, oh.
So, iikot muna kami. Thank you, thank you, thank you. Ah, enjoy lang dito sa Bantayan Park.
Sige, Park.
Thank you, mga Lodi. So, naglakad-lakad kami dito sa Bantayan Park, no?
Thank you.
So, yung update dito, sobrang dami na pala ng ano, no, yung tao. Ang daming nagde-date.
Tao, may dami na din kainan.
Wala pang February fourteen, pero oh, ano, nagde-date na. Tsaka ito yung kainan nila, tara. Pakita na natin sa kanila. Ayun, so, ayan po. So, mag-ano kami Ano mga mga sa inyo, ano nyo, sa Tasyong. Ano ba?
Ayun, madami.
Ayun, so ano yung pinaka ano nyo dito, best seller sa Tasyong?
Ay, sorry, sorry.
Nasa ko lang.
Pizza kag milk tea. Takoyaki.
Pizza, tsaka
Pizza, milk tea, takoyaki.
takoyaki yung mga best seller nyo. So, ang damo kami di, ah, ano oras yung open nyo dito?
nine A M.
nine A M tapos ang close nyo nine P M.
nine P M.
Mga best seller nyo. Tapos isa pa, ang ano mga price na ano na mga very affordable dito sila.
Ay, affordable na na, sobra na naman ang
Ano. Hmm. So, uh, ano sa may pinaka lowest price nyo dito sa Tasyong Cafe is forty-five.
Hindi tama, pagkat ah, ah, twenty.
May lowest price pa rin sa forty-five. So, ah, twenty pesos. Ah, yun, kape. So, kape ang yung pinaka lowest price. So, pizza. So, uh, mga kita, mami, diba? So, ano ma'am, mo sa atin na mga ano sa, para visit nila din Tasyong Cafe. So, ano pangalan mo?
Pia.
Pia?
Ah.
So, si Pia, pwede subong sa Tasyong Cafe. So, namin di lang nga, ano nga, uh, pizza, milk tea, lang nga bestseller, kag takoyaki.
Pizza, milk tea, takoyaki.
So, sa matanan nga gusto mag-visit, uh, si ano naman ba, si, si, ano mga mga si Pia, si Pia naman ba?
Si Pia.
So, si Pia, so, barkan sa ilang ano, about sa Tasyong Cafe.
Hi guys, may hapon. Ay, Tasyong Cafe, gali, ining pwede kami nila kapamahaw. Ma-open kami nine A M, ma-close kami ten P M. Namit man di among pizza, milk tea, kag takoyaki. Una, thank you.
Ayun, thank you, thank you. So, thank you, Marlon. So, thank you, visit lang sila din, no? So, namin, damo, di ka, isa pa namin ka ambience sa inyo. Ano. Thank you, Pia. <laughs>
Thank you.
Thank you.
Ano nga na sa vlog mo?
Marlon J.
Marlon J. Pantalian.
Ah,
Ayun, thank you.
thank you, thank you.
Thank you.
So, uh, tapos na, alam na, uh, yung mga update dito, nalaman niyo may update sa Bantayan Park. Uh, yung update dito, syempre, ano, um, pwedeng pumunta yung kahit sino, basta meron lang face mask uh, laging suot. At the same time, uh, kung nagugutom kayo, may kainan sila dito, kompleto, di ba? May, kung hindi kayo mahilig sa, ano, sa mga seafood or may meron silang chicken, pork, ano pa, marami, marami, kompleto sila.
Chicken. Kompleto talaga.
Marami silang pagkain, di ba, na pwedeng pagpilian.
Uh, madami, madami.
At the same time, may mga pulis, may mga, may mga pulis na naka, ano, sa safety ng bawat isa, may pulis din sila naka-duty.
Masafety, ano.
And then traffic enforcer, no, meron din, uh, lagi, lagi dito may bantay daw. At the same time, syempre, ang ganda ng view. Uh, mag, pag ganitong oras, di ba, ang dami nang pupunta.
Ang sarap.
Ang sarap sa, ano, ang sarap sa Sa pakiramdam na ganito na ngayon na gawa ng pandemic, di ba? Ah, yung tao dito, ano, yung parang safe na safe na, ah, masaya na, hindi gaya ng dati, di ba, na hindi nakakalabas. Tapos ano pa, ah, kasi pauwi na kami ngayon, ah, magagabi na, ah, malayo pa yung pupunta uwian namin. So ingat mga Lodi, at huwag niyo pala kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel.
Marlon J. Pantaleon.
Click subscribe and click subscribe and notification bell para lagi sila updated sa ating latest.
Videos.
Okay, thank you, thank you mga Lodi.
Thank you. Goodbye mga guys.